Isang 3 taong gulang na lalaki ang kumakain sa pamamagitan lang ng tubo o tinatawag na tube feeding.
Hirap kasi siyang kumilos dahil meron siyang cerebral palsy. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kung magulang ka, ang dami mong dapat gawin at balansehin. Parang itong nakilala kong vlogger. Siya ay may anak na may cerebral palsy at may dalawang negosyong pinahatakbo. Partida, siya ay single mom. Yan si Jana, 29 anyos, at ang kanyang anak na si Alonzo. 5 buwan pa lang si Alonzo nang madiagnose na may cerebral palsy. Ngayon, 3 taong gulang na siya.
May mga hirap namin sa hospital. Almost lost him several times and 3 years na kami in and out ng hospital and 3 years na rin kaming fighting as a mother and son with his condition. Bring him to therapy every 2 to 3 times a week, feeding him. So it's a challenge that we're facing every day. Pero kinakaya naman and always think positive lang.
Si Jana naisip na pasukin din ang pag-vlog nitong pandemic at i-share ang everyday life nila ni Alonzo para magbigay ng inspirasyon at kaalaman sa ibang magulang. Tulad na lang nitong tube feeding o pagpapakain kay Alonzo gamit ang peg o tube. Alam nyo ba, sa abroad pa nila binibili yan. Ang presyo aabot ng 22,000 pesos at kailangang palitan kada 3 buwan. Bilang single mom, aminado si Jana na nagsimula siya sa wala. Pero kinailangan niyang dumiskarte, kaya pinasok niya ang pagnenegosyo. Nagsimula siya sa Cookies for a Cause at sa tulong ng kanyang ina at ate, lumago. Ngayon, may clothing line na rin siya. Dahil sa kanyang negosyo, nakakatulong din si Jana sa iba. Sa katunayan, 5 to 10% daw ng kanyang kinikita ay dinodonate niya sa ibang mga bata.
If you have kids with special needs and disabilities, don't be like ashamed of them. Don't be embarrassed because they're a blessing. I-accept nyo sila ng buo. Alam mo, they're the best. They're the best kids. They're the best blessing. Alam niyo guys, mahirap siya. Mahirap talaga. But if you accept that they are like that, blessings will do come in.
Paunawa sa lahat na ang mga batang may special needs ay hindi dapat kutsain. Bagkus, dapat silang tulungan, unawain at mahalin. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.